Hello mga ka-triggers! Welcome to my vlog. This is Didong again. And today's video po is, uh, pa, pasensya na po na kasi alam mo minsan na ako nag-vlog. Uh, today's video po is gagawa pa ako ng uh, kare-kare with ano, kare-kare with ano, uh, liempo, crispy liempo. So, ngayon, naprito ko na yung ano, napakuluan ko na yung baboy at naprito ko na kanina. And to, uh, ang gagawin natin ngayon is i-blanch natin ang ating gulay. Kaya, alay kayo mga ka-triggers. Ayan, kulo ng ating ang ating uh, kumukulo na siya. I-blanch lang natin siya. Blanch talaga.
Spell.
Ayan.
Spell mo.
Para fresh tingnan. Ayan. Actually, uh, matagal ko nang gustong gawin tong ating crispy pat, ay crispy pata, kare-kare.
Kare-kare pata.
Madaling gawin lang kasi siya, kaya pwede niyong gawin din sa bahay. Iba-blanch lang natin yung gulay. Ayan. Para fresh na fresh ang gulay natin. Actually, sandali lang to eh, kasi di ba yung iba nga kumakain ng hilaw na gulay. Ayan, okay na to. Ayan. Sunod, isunod natin ang ating ang ating talong.
Yan ang ating talong. Yan. Pagkatapos, isunod natin ang ating puso ng saging. Yan. Alam mo, ang sarap nito. Tapos, pagkatapos ng saging, siyempre meron din tayong ano, ah, tawag nito. Meron din tayong sitaw. Abangan natin ang sitaw. Isituit lang natin na luto siya. Actually, paalam mo ba dati yung amo ko, napakaarte magluto ng kare-kare yun. Yung amo, ah, ang amo ko po sa dati kasi yung mama ni Doktora Camille ng face to face, yung trio Tagapayo, yun yung amo ko. Ah, nag-work ako sa kanila sa hospital, sa mga mentally ill, yan. So may mga pasyente akong binabantayan. Yun ang nagturo sa akin magluto. Ayan, after nito, yung ating uh, sitaw, standby mga ka-trigger. Standby. Ayan, ito na, ilalagay natin ang ating, actually buo lang inano kasi itatali ko ito mamaya. Ang ating sitaw. Ayan. Ito natin yung ating ginisa kanina. Actually, ginisa ni Chanel kanina. Itong ating, yan, um, tawag nito, alamang.
Bagoong. Bagoong.
Ayan, so malapit at maluto. At alam mo mga ka-triggers, ah, ang bilis lang kasi siya gawin kasi nga, set aside, ito na po ang aking kaninang nilutong ano, liempo prito, ayan. Ang aking liempo prito, ayan.
Charan! Ayan, ay. Ayan na po ang ating mga gulay. Patayin na natin ito. Ngayon naman, uh, gagawa tayo ng sauce ng kare-kare. Stand by mga ka-triggers. Ayan mga ka-trigger, ayan, magigisa na tayo ng ating sauce. Ayan, maglagay tayo ng ano, uh, San, San Miguel oil.
Green oil.
Ating San Miguel oil. Ilagay na natin ang ating sibuyas.
Tapos,
Ayan, maglagay tayo ng ating an annatto oil, annatto atsuete. Lagay tayo ng water. Ayan. Ilagay na natin ang ating peanut. Ayan, anuhin lang natin para madurog ang ating peanut. Nasa sa inyo na yan kung gusto nyo yellow-yellow talaga yung ating ano, ah, uh, lagay pa tayo ng peanut para mas masarap. Ayan. Diba masarap siya? Kailangan ano, ay, ito tayo.
Kailangan madurog lang yung uh, ang ating peanut. Ang ating peanut, tapos maglagay tayo ng ayan. Ang ating rice, uh, rice na ano, tapos giniling na ano, na rice. So, kung ayaw nyo naman na masyadong malapot, dagdagan nyo lang po ng, uh, ng water. Ayan. Sarap ang amoy. Dagdagan natin ng konting uh, pangpakulay pa para yan. Tikman nga natin. Mm. Kunting asin lang yan. Paminta, konti. Yan. Ang sarap niya, as in. Parang gusto ko pang dagdagan ng konting mani. Yan, para ano talaga. Yes. Di ba mga ka-trigger, ang ano lang, ang, ang bilis lang gawin.
Yan, ganyan lang po. Tapos okay na po ang ating sauce. Magpe-plating na lang tayo mamaya-maya. Ayan. So, standby mga ka-triggers. Ito na mga ka-triggers. Ayan, magpe-plating na tayo. Ayan. Ilalagay ko muna dito yung ating, uh, ayan. Ang ating, uh, yan. Uh, uh, uh. Sarap, di ba? Itong ating ano, yan. Ilagay natin yan. And then, ito naman. Diba, ang bilis lang mga ka-triggers. Kaya, pwede niyong pagtulungin ng anak niyo pag nagluluto kayo. Yan. Ang bilis lang gawin, diba? Alam niyo mga ganito, arte-arte lang ito. Diyos ko, kung ako lang dito, Diyos ko, kinakain ko na diretso eh. Siyempre, magbablog tayo ng ano. Yan. Diba? Ang ganda. Ah. Tapos, ilalagay natin dito ang ating baboy. Yan ang ating baboy. Charan! At lagyan din natin ng sauce sa ibabaw para mas masarap. Yan.
Ito na po ang aking uh, kare-kare with crispy liempo. Kaya mga ka-triggers, kain na tayo. Yan po. Alam mo, kakain ito, tatlo lang naman kami. Yan po ang aking crispy. Yan. Crispy, ano, ah. Uh, kare-kare with liempo. Yan po. Sa mga ka-triggers, kain na po tayo. And, syempre, nandyan din yung ano, ah, uh, tawag nito. Nandyan din yung aking ano, alamang. Kaya, kaya tayo. And thank you so much mga ka-triggers. Please subscribe sa aking YouTube channel, Didong Vlog, and of course, sa aking Facebook page, Didong uh, Miss D. Ayan. So, so thank you po. I love you all. Bye bye, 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 bye.